Sa tingin mo, Carl, ano kayang magagawa natin ngayon? Ewan ko nga. Basta, yun na nga, magkain na lang muna tayo. No one, no? Ah, sige. Teka lang, mukhang may nakikita ako dito bagong bukas ata to, Carl. Hala, computer ata, Noah.
Wow.
Tara, tara, tara. Mukhang si Jack pa yun. Hello, boss. Available po ba tong mga computer na to? Ah, opo. Pili ka lang po ng gusto mo. Oh, ayan. Ang ganda naman maglalaro dito ng Minecraft. Wow, magagawa tayo dito ng bahay. Ayan, nahulog pa ako.
Uy, Noah! Kubo yun?
Hello, Jack. Ikaw pala nga, Jack. Nandito ka rin pala. Hindi kita napansin. Sorry.
Oo, andito rin ako.
Ah, ikaw pala yan. O, sige na, maglaro muna tayo dito. Mamaya kain tayo. Saan ba pwede dito magkain? Ah, dito po. May available po kami dito, Pansit Canton. Tara po sa loob. Ah, sige po, Manong. By the way po, social po talaga ng computeran nyo po. Di ba? Di ba, Carl? Ang social naman, may pakainan pa. Oo nga, Noah. Ang social. Yan, mag-rest muna tayo habang piniprepare pa ni, ni Manong or Kuya. Kuya na lang kaya. Para, basta kuya na lang. Wandun na pala. Kumakain ka pa dyan ng tacos. O, ayan. May hotdog na dito. Akala ko pansit canton. Sorry. Ah, sir, wala na po kaming available. O, Jack, andyan ka na, Jack. Pinapatawag pa sana kita kay Carl. Andyan ka na pala. Kain na, Jack.
Wow, ang sarap naman dito.
Kalain mo, Jack, napakasosyal, no?
Kaya nga, tapos sarap pa.
Ubusan natin to. Kasi napakasarap. Ngayon na ako nakakatikim ng ganito.
Kaya nga, sobrang sarap talaga nito.
Ang sarap po, boss. Sa totoo lang po. Ayan, wala na akong masasabi. Ayan, ang sarap talaga. By the way, wait lang, Jack. Lalaro muna tayo dito. Yan, susubukan natin. Sira naman to, Jack. Akala ko gumagana. Sira pala. Sorry. O, eto, eto. Lalaro muna ako, ha. Sige na, bala muna kayo dyan. Lalaro muna ako dito. Ayan, Minecraft lalaruin ko. Napakaganda naman nito.
Noah, what if mag-build tayo ng sarili nating computer?
La, oo nga, Jack, no.
Wow.
Ba't hindi ko yun naisip?
Tawagin ko muna si Carl.
Ah, sige. Basta bilisan nyo. Andyan ka na pala, Carl. Nag-decide kami, Carl, na mag-build tayo ng sarili natin computer shop. O ayan, nalaglag patuloy ako. Ah, sige. Gusto-gusto ko yan. O, di ba? Bibuild tayo dito. Ngayon, tatanungin natin si Manong kung magkano kada isa nito.
Ah, kada isa ba niyan? Bibigyan ko na lang yan ng thirty thousand kada isa. Pero yung maganda is fifty thousand. Mamili lang po kayo dyan kung anong gusto nyo. Ah, sige po, bibili po ako ng arcade. Bale, dalawa na lang. At saka yung, gan-, yung ano ba yan? Oh, yung, yung maganda po, bale, ilan, mga tatlo siguro. Basta yung kakasya lang po. Ah, basta po, kung ilan lang po kakasya doon sa paggagawa namin ng shop. Jack, bayarin mo na, Jack. Baka ma-short pa tayo at para wala nang ba- gastos.
O sige, ako na magbabayad.
Sige. Ah, by the way, bukas na i-deliver namin. Hello, Carl. Punta ka na dito. Malapit na rin mag umaga. Paparating na yung mga parcel natin. Char, mga kwan pala. Computer. Sige na. O sige. Hello, Jack. Punta ka dito kasi malapit na mag madaling araw. Sige na, hintayin na lang kita dito ha. Basta pupunta ka.
O sige.
O, ayan. Pupunta kayo ha. So, ayan. Ayan, may nag-chat pa sa akin. By the way guys, kung sino hindi pa nakaka-subscribe sa channel natin na ito, is subscribe nyo na. And maraming salamat sa mga solid na subscriber dyan. So ayan, umaga na pala. O ayun na pala yung deliver truck. And ayan na pala yung arcade na pinasok na po nila. So ayan, dyan yung arcade natin, computer. Ah, bale dalawa-dalawa. Sige po manong, et, nabayad na po ba? Andyan ka na pala Jack, hindi mo sinabi sa akin.
Hindi pala makakapunta si Carl, may trabaho daw.
Ah, kaya pala. Ah, sige, ayan na yung computer nyo. Complete na po yan lahat. Salamat po talaga manong, kung hindi dahil dito. Ay, tsaka na yan. So ayan, magiging milyonaryo na tayo dito. Joke lang.
Uy, ang ganda naman dito.
Kaya nga, naglalaro nga ako dito ng Roblox.
Sayang no, hindi to makikita ni Carl.
Napaka-quality naman nito.
Sayang, wala talaga si Carl dito.
Maya-maya't nandito na yun si Carl. O dito, computer kayo dito. Pasok. O ayan. So dito na nga namin tatapusin ang video natin na ito.
So don't forget to like, share, and subscribe.